So hello mga ka-Artleg. Ngayon po, pupuntahan natin ngayon si Sir Efren. Uh, siya po yung gumawa siya ng sarili ng artificial leg na gawa sa P V C. Ayan. Pangalan niya, Sir?
Efren Lizardo.
Efren. So si Efren Lizardo po, uh, ito po yung meron siyang ginawang improvised na artificial leg. Okay, so creative po talaga yung ano, ginawa ni Sir. Ito, ito ay gawa sa
P V C.
P V C. Kayo lang gumawa. Ah, ilang taon na to?
Halos wala pa naman isang taon. Isang taon pa lang.
Wala pang isang taon. Ang galing ah. Ayan, kuha kaparehas din sa prosthesis. Ayan. Pupuntahan natin siya ngayon para sukat po yung bagong paa niya. Para hindi na po siya mahirapan. So, titingnan natin kung ano yung improvement sa pagsuot ng bagong paa. Si Sir Efren, nagda-drive pa po siya ng motor kahit may may putol po yung paa niya. So ang ginawa niya, gumawa siya ng uh, P V C na, na leg para para lang makapagtrabaho siya sa araw-araw. At ngayon, meron din nag-sponsor sa kanya para siya magkaroon ng tunay at na artificial leg. Uh, para hindi na po siya mahirapan. Kasi masakit daw yung P V C, tsaka maraming tali, so hirap siyang tanggalin, hirap siyang isuot. So ngayon, tingnan natin kung anong magiging komportable niya pag nasuot na niya yung bagong yung artificial leg. Tingnan natin, subabayan natin. Punta na tayo sa bahay niya. Kami sa bahay ni Sir Efren. So nasa likod po namin siya. Ayan po siya, motor. Kasya naman yan. Kaya mo ba? Ay, wag mo na, kay ililipat daw. Ayan. Sir Efren, yan, nag mumotor, nakita ba yan? Parang hindi.
Siya po yung namu... Yan. So yung bahay niya nandoon. Doon. Andun. Diyan lang tayo sa kanya. Kasi para makadaan si Kuya. Ayan. So ayun po siya. Nagmumotor po siya. Yung gamit niya po ay yung P V C. Uh, so ito po. Ito po yung artificial leg ngayon, bago ni Sir Efren. So hindi na po siya mahirapan sa bago niyang uh, paa ngayon. Kasi yung ginagawa niyang paa is yung P V C. Yung gawa niya ngayon. Sige. Punta na tayo sa kanila, bahay sa baba. Samahan niyo po kami.
Ala, bubutasin yung paa mo. May dala ka ang pangbutas sa'yo.
<laughs>
Nga ba di drill yata?
Yan. Gagawin po natin ngayon ay uh, isusukat po natin. Siyempre may mga adjustment po yan na kailangan gawin. Kaya may mga ayusin namin kung may masakit. Ito ay gawa sa P V C. Tingnan mo. Galing. Galing. May, ano, may imbento.
Hirap po kami ng Tapos nag-ano naman niya siguro. Dito lang pa nilagay niya. Mm.
Dami pala.
Dami ah!
Ba't dami?
Ang da, wala ka dadalhin na doon.
So ito po yung kanyang P V C na ginawa niya, improvise. Improvise P V C na artificial leg. Yan. Ginawa niya kahoy. Kahoy po yung baba. Tapos may tali. So ngayon meron na po siyang So ano po yung pakiramdam nyo na anong kaibahan po ng yung P V C yung ginawa nyo na, na leg tsaka sa artificial leg na
Ah, ngayon ano, yung ma matagal ko sa may lalakad nang hindi nanginginit. Dahil dito, na, nainit, nainit.
nainit? Oo.
Hmm, dahil ano siya eh, bilog. Ito yung
Pero alin po yung mas mabigat sa kanila?
ay, mas mabigat to.
Mas mabigat ito.
Hmm, itong P V C. Kaysa dito sa ano, sa bago ngayon.
Ilang taon nyo na pong nagamit yung P V C po?
Ito, may halos kulang na rin ano. Dalawa, mahigit sa taon na.
Isang taon na.
Hmm.
Ay, grabe po, no?
Dahil ano lang eh, ilang buwan lang ako naputulan, nagkasimbol ako nito eh. Kasi ano, padalawang gawa ko na to eh. Mm, nasira yung isa eh.
Anuhin nyo po, tanggalin po yung... So, yun po yung bagong paa ni Sir Efren. Napalitan na po yung uh, P V C na ginawa niya pong ano, artificial leg. Hindi naman kayo hirap dyan sa pagdadrive ng motor.
Hindi naman ah. Pagka ano lang, yung siyempre pag bumiwid dito, yung umano ng kaliwa, eh, hindi masyado kaya at mabigat ang motor.
Hindi naman. Oo.
Masakit siya sa...
Sige po. So, ngayon po, um, tuturuan namin kayo kung paano tanggalin, paano magsuot, at ano yung mga bawal, ano yung mga uh, hindi nyo pwedeng gawin, paano mag-akyat, baba ng, ng hagdan. Okay? May hagdan ba kayo dito?
Wala.
Wala. So, pag may mga maakyat kayong hagdan, uh, so tuturuan namin kayo ngayon. Uh, sige po. Upo muna kayo, sir.
Ah, ako'y nagpapasalamat sa Artificial Leg Philippines sa uh, tulong nila rin sa akin na magkapaa. At ako'y nagpapasalamat din ng ano, ng Diyos.
Makakalakad na kayo. Ah, maayos.
Ah, mm, makalakad rin nga ng maayos. Mm.
Okay. Okay po.
Mm.
So yan po, tapos na po kami sa pag-fitting sa sa artificial.
Po, welcome po.
Ah. Yan. Okay.